Hello guys, ayan, welcome back again sa ating channel guys. At sa ngayon guys, no, ah, pag-uusapan po natin yung ating mga ginagamit na mga Bluetooth earphones guys. At bago natin simulan guys yung ating videos na ito, ah, mag-i-intro muna tayo guys. Ayan. Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel. At ayan nga, ah, medyo natagalan po tayo sa Uh, pag-update ng bagong videos guys, no, dahil uh, <clears throat> yung aking cellphone guys nagkadaloko-loko na, no. Mabuti na ayos ko pa. Ayan guys, ito na tayo ngayon guys, no. Pag-uusapan po natin itong ating uh, mga Bluetooth uh, earphones guys. Ito at uh, yung mga weakness, no, ng mga Bluetooth na ito. At ito guys, no, uh, galing po to sa ibang bansa. Uh, binigay po to ng aking kapatid, no. At yung brand nito guys, Joyroom. At uh, yung model niya G R tas T L one, no. Input five volts, one milliamp, one ampere, earphone power fifty-five milliampere, at recharge capacity three hundred milliampere guys, no. Ayan. At itong mga Bluetooth na ito guys, no, sana tumagal to. Uh, yung weakness lang naman ito guys, no, is pag nag-weak na po yung battery niya, uh, hindi na po kayang mag-store ng uh, power, no, ng battery. Yan lang po guys yung problema ng mga ganito na mga Bluetooth, dahil uh, sa kasalukuyan ngayon, no, wala na po tayong mahanap na battery nito. Maliit lang po yung battery nito guys, no. Uh, meron nga ako dito guys, oh, ayan. Ayan. Ito po yung isa guys, no. Uh, tinanggal dahil tinanggal ko na dahil hindi na po kayang mag-charge, no, ng isa. Ito guys, okay pa naman ito guys, okay pa naman yung battery niya, ito lang. Uh, tingnan niyo naman yung battery niya guys, no. Napakaliit. Ilan ko kung ilang milliampere ito. At wala na tayong mahanap na battery nito guys, no, sa mga online. Yun lang yung problema, no. Wala na tayong pampalit na battery. At pangit naman guys kung isa lang yung ating gagamitin, no.
Ayan, parang pangit talaga gamitin. At ito guys, okay pa naman yung kanyang battery nito, no? Matagal pa naman siya maglobat. At ang weakness lang naman nito guys, no, is yung uh, pangalawang weakness guys is yung kanyang ito, yung mga goma dito guys, no. Pag natanggal ito at hindi nyo na mahanap, talagang <laughs> pangit na din gamitin guys, no. Pag nawala na itong rubber na ito, ang sakit sa tinga <laughs> guys pag, nil pag nilagay natin, no. Ayan, yan lang po yung pangalawang weakness nito pag natanggal ito. Uh, mga, ang tips ko nito guys, no, lagyan niyo lang ng uh, konting shoes glue guys. Ayan dito, para naman hindi matanggal itong rubber, no, sa ating uh, Bluetooth. Ayan, tips ko guys. At ito guys, no, ipapaliwanag ko sa inyo guys kung uh, ano ba yung operation nito. Mayroon po siyang battery dito guys sa ilalim, no. Uh, pag nag full charge po ito at naglubat na po itong ating uh, Bluetooth earphones, mag-auto recharge po siya, no, dahil meron po siyang battery dito. Ayan. Ayan guys. At tips ko lang guys, no, kung bumili po kayo ng mga uh, Bluetooth earphones, mas maganda guys, no, bilhin nyo yung medyo mahal-mahal guys para naman tumagal, no, tumagal sa inyo. Ito katulad nito guys, nabili ko lang naman ito ng two hundred plus, no. Pero ayun, hindi din tumagal guys. Daling nag-weak yung battery niya. At ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos guys. Sana meron kayong nakuha na konting idea sa ating videos na ito. Uh, paki-click na lang ng subscribe buttons guys, at paki-like and shares para uh, makita din ng iba guys yung ating videos. At pakisama mo na rin yung bell icons guys para maka-update ka sa ating mga panibagong videos, no, uh, na ina-upload dito. At ito lang muna yung ating videos guys, no. Maraming salamat.